Asahan na ilang linggo mula ngayon ay bubuksan na ng MMDA ang Motorcycle Riding Academy. Batay sa Road Safety Report ng World Health Organization, pang-11 ang Pilipinas mula sa 175 bansa na may pinakamaraming bilang ng road traffic death. Ayon naman sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, halos 40% ng mga matitinding aksidente sa daan ay dawit ang mga motorcycle rider. Dahil dito ay isang Motorcycle Riding Academy ang nakatakdang buksan ng MMDA sa September 27. Layon ng nasabing academy ng MMDA na bigyan ng formal na training ang mga motorcycle riders. Kabilang dito ang pag-maintain ng motorsiklo, road courtesy, disiplina sa daan, pagsunod sa batas trapiko at maging ang pagsasanay para sa pagbibigay ng basic emergency response.
Medyo na-delay tayo gawa ng ulan kasi maraming welding works. Ang ginamit po kasi natin, Sen, yung mga dating quarantine facility. Nagtipid po tayo, nang hingi lang po tayo ng mga
Kailan? Tama, tama.
quarantine facility na container vans. Pinagdikit-dikit, inayos. So maraming welding works kasi. Kaya nitong nag-uulan, hindi po makapag-welding, kaya po nagkaroon tayo ng delay. Supposedly August. So pero ngayon, tuloy na tuloy na yan sa September 27 ang ating opening po.
Ayon kay Artes, online ang pag-enroll sa Motorcycle Riding Academy. 2 araw ang sesyon na nahati sa classroom at praktikal. Abot naman sa 300 ang kaya nitong turuan kada linggo. Dagdag pa ni Artes, tinatayang nasa 40 motorcycle units ang pwedeng gamitin para sa pagsasanay sa ngayon. Kabilang dito ang 10 motorcycle units na personal na donasyon ni Senador Sonny Angara na kanyang tinurn over araw ng Biyernes sa MMDA. Bukod sa donasyon ni Senador Sonny Angara ay mayroong inaasahan na darating na 40 karagdagang motorcycle units.
Nakita nga natin, halos araw-araw merong aksidente. At dahil sa traffic, minsan mainit ang ulo ng mga tao. So talagang very timely itong inisyatibo ng MMDA. Kita natin yun talagang dun papunta talagang tao eh, until matapos natin yung public transport system natin na medyo will take time, di ba? Medyo rather than vehicles, karamihan ng ating kababayan, eh ano talaga, motorsiklo, <laughs> bisikleta ang pinupuntahan eh, imbis na kotse. So
Mula nang maupo bilang chairman ng Senate Committee on Finance noong 2019 ay tuloy-tuloy ang suporta ng senador para sa operasyon at budget ng MMDA. Taong 2020, pinangunahan ni Angara ang paglaan ng 176.4 milyong piso sa MMDA para sa karagdagang air-conditioned ferry boats na ginagamit sa Pasig River. Sa 2021 naman ay naglaan ang senador ng 300 milyong piso para sa pagbili at pagkabit ng mga CCTV camera sa Metro Manila. 672 milyong piso naman ang ibinigay sa MMDA noong 2022 para sa mga daluyan ng tubig at pagtatayo ng MMDA Communications and Command Center.
Ngayong taon naman ay 100 milyong piso ang inilaan para sa expansion ng MMDA Communications and Command Center. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.